Wow, liit ng busay. Ha? Hi guys! <laughs> Ang liit naman. Ang liit ng busay-busay. Woo, for the go. Si Roxanne! 1 minute lang. Ayun. Tignan guys. Maliit na busay. Dito lang yan sa Agusan. Makikita. Woo! Dito naman dito. Yun, oh. Ha? Ha? Unsa daw? Oo, oh, yaman.
Video ako
Oh, saglit lang.
Katala ko ba?
Kadali lang. Oh, ang galing. Mo ba na itong lalab dyan? Where are you? Wow. Dapat may picture ako dito. Kagamay sa busay. Bawal liguan nga mang bawal man liguan.
Bawal liguan.
Eh, malis may may. Bawal liguan. Na naapsa na ta. Abot na ta sila.